So nandito tinatawag natin ano. Alright, so mga guys, so nandito naman tayo sa mga iba't ibang mga relo dito. So mga relo to mga guys, yung binaba. Magkano mga presyo naman ito mga relo na boss?
Depende kuya.
Depende rin po. Yan, sa mga ori ng relo mga guys yan. Yung mga ganitong relo niya ori. Yan, mga relo dito. Sa mga sikanan lang to mga guys ha. So pag naghanap pa ng mga sikan ng mga mga quartz naman dito. Yan. So magkano ito mga ito? So ito boss, magkano naman presyo nito?
seventy.
Ayun, seven mo. Murang-mura lang pala. seventy pa lang, may relo ka na. Pang ano lang, pang pasok-pasok sa trabaho mga guys, yung mga ganito. seventy. Sa mga ganitong ori lang mga guys, yung mga ganito, di battery.
Kaya nandun ba si Enang?
Di battery lang.
Si Enang nandun?
Yan. So yan. So ito mga ito.
Ha?
Yan. Depende naman sa mga ano no. So ito mga ganito.
Ganun din din.
Ay, halos seventy lang. So ganito lang, halos pares-pares lang pala mga guys. So mga battery lang mga kulang nito mga guys. Yan, mga battery. Kaya lang na lang bibili ng mga iba, mayroon man lang gumagana naman din katulad nito.
Wala eh, uubos na yung battery.
Oh, yan, mga bibilihan na lang nga yung battery. Kaya pala mas mga mura ang binta ni boss kasi sa mga battery lang pala. Iba kasi walang mga battery, yung hindi gumagana. Pero good pa naman din pala. Yan, katulad pambabae ito mga guys. Ganda rin ito pambabae. So battery lang ito mga guys. So kaya binabargain pala ni kuya. Yan. Ito mga ganitong ori. Ayan guys, mga baterya lang ito mga guys. Mga battery. So hindi natin may isa-isa lahat ng mga, sige boss. Yan. Pili ka na boss. Yan dito sa mga ganitong ori, seventy basta ano, battery mga kulang, mga paninda ni boss dito. Yan, solid din mga relos. So mayroon malalaki din. No? So dito muna tayo. Sa mga benta, mga bracelet mo magkano?
thirty, thirty.
thirty thirty mga bracelet sa mga ganitong ori bracelet. So ito naman boss. Anong kulang to, mga L E C lang?
Hindi, may
Ay, mayroon din L E C. So magkano benta mo to?
Tandaan.
O, isang daan ng mga guys. Mayroon pala L E C, may bago na pala. Good lang pala. Uy, nagbaba, <laughs> nagdadabog si madam ha. So itong ano natin, keyboard natin magkano?
twenty.
O yan, keyboard na. So naghanap ng mga keyboard, mga pangmasang presyohan lang mga guys. So pagdating ng dito sa mga latag-latag dito. Yan. Yan mga relo niya mga guys. So mga ganitong ori, mga relo, yan. Mga interesado kayo. Sa mga iba, battery lang kulang talaga nito. Mga good pa naman daw dito, sabi ni boss. Yan. Sa mga antik-antik to mga guys, oh. Mga sanaw na mga relo, no? Michael Kors na battery. Ang gumagana. So ito. Ang gumagana pa yan, oh. Sa mga ori, mga battery-battery lang mga relo. Yan, sa ditong ori na latag ni boss. Yan.
Alright. So mga radyo mo, magkano ang bintahan mo to?
Sandaan, boss.
Sandan. Yan, mga san, sandan lang to mga guys, oh. Ang kulang daw dito, mga battery lang. Ito yung mga sandan yan. Ito, dalawa to, oh. Sandaan. Yung mga, mayroon tayong speaker dito mga guys. Yung speaker to. Speaker Bluetooth. So magkano mga bintahan to mga boss?
Alin, boss? Yan, sandaan, sandaan na lang din.
Isang din, isang daan lang din. Mga speaker to mga guys ha. Yan, mga Bluetooth okay pa naman to mga ba, ano? Speaker mga guys. Ayan, ito katulad ito mga isang daan lang dito mga to. Paris na, dalawang piraso. Yan.
Sandaan na lang din yung mga speaker na yun.
Yan mga ganitong ori ha. So ito mayroon naman. Yan, isang daan. So mga guys, ito, ito naman. Pero may kalumaan na to, pero good naman ng mga ano to. So walang sira naman to. Talaga may luma, kalumaan lang talaga eh. Mga stock talaga. So isang daan lang din ang presyuhan dito. Yan, itong ori. Gumagana pa to. So mayroon pa rito. Ah, speaker. Sandaan lang din to mga guys. Mayroon to naman tayo rito mga guys. So, naghanap.
Ito, mga one fifty lang, oh.
So mga relos, mga one fifty, one fifty lang oh. Yung ano, power bank, magkano na to mga power bank?
Depende, sa laki. Ito, dalawa-dalawang daan guys.
Ayan, dalawang daan to mga ganito, dalawang daan na. Ah, power bank.
What?
Dalawang daan. Ito malaki. So ito malaki, magkano to?
three hundred.
Oh, three hundred naman to. three hundred amperes ito mga guys. Ayan. three hundred lang to mga guys, oh. So ito mga boss, magkano naman to bintana nito?
Sandaan na lang ganyan.
Oh, isang daan lang oh. Ah, uh, isang daan lang to. Oh. Mura to mga guys. Kapag binili to, nasa sa binili mo itong market mga se, mahal din to, mga seven hundred plus yata to. Shopee. Yan, mura-mura yan. Ah.